Buenos dias, damas y caballeros. Andito tayo sa isa sa mga sikat na hotel dito sa Zamboanga City at medyo tinitreat lang natin yung nanay ko kasi favorite hotel niya ito dito. So kung nandito ako, gusto siya, sabihin niyo lang kung mahina yung mic, ha. Pag nandito ako sa hotel, gusto niya i-treat ko siya dito sa hotel sa Zamboanga City. So, dito tayo ngayon. At minabuti natin na balikan itong 2.2 billion account ng mga Duterte ni Sara Duterte at former President Rodrigo Duterte dahil mukhang palabo ng palabo na na matuloy ang impeachment. In fact, sabi ni Jinggoy Estrada, meron na sila super majority. Yung 13 DDS votes plus dadagdagan pa dalawa, kahit 13 lang kailangan ni Chiz Escudero, meron pa dalawa na dagdagan, si Bam Aquino at si Kiko Pangilinan. So that makes 15. So kung ganito ang boto nila, talagang ang dali-dali na lang talaga nila patayin through a majority vote itong impeachment complaint. So it looks like hindi na talaga natin makita yung katotohanan ukol dito sa di umano'y pagnanakaw ng mga Duterte. Kumbaga, wala na. Beyond, okay pa ba signal? Sabihin nyo lang kung nawawala ang signal, ha? Kasi wifi, dito lang tayo, sa wifi lang dito sa hotel ginagamit natin. So, kung hindi man mailabas ito sa trial, okay pa ba tayo? <laughs> Kung hindi man ito mailabas sa trial, at least ilabas na lang natin ito dito sa VAD channel, ha?
O hindi naman parang nawawala-wala si VAD, ha? Hindi naman parang nawawala-wala. Okay. So, in relation to this, meron ako nakitang investigative report dito sa Vera Files, na itong Vera Files, very legitimate online site ito na mga watchdog pa nga kasi sila yun kinontrata ng Facebook para i-fact check. Kumbaga kung nakikita nyo sa Facebook na may nagpo-post na <clears throat> ini-inform tayo ukol sa mga fake news, ito yung Vera Files ang gumagawa ng checking. Ito yung Vera Files ang tinitingnan kung okay ba yung kung fake news ba isang artikulo o hindi. So that is how credible ang Vera Files. So hinalungkat nila ulit yung expose ni Trillanes na sinasabi meron nga talaga, and this was in 2016 during the campaign for the 2017 presidential election. Dito yun na inexpose ni Trillanes yung 2.2, ha? Ah, hindi, 2.2 billion. Isa pa lang account ito ha, isang account pa lang sa Land Bank of the Philippines, sa Bank of the Philippine Islands, BPI, sa Julio Vargas branch sa Pasig ito. At the account number ay 002433-0695-39. At ang itong account na ito, isa lang ito account, ha? Isa lang account, nakapangalan kay Rodrigo Roa Duterte at Sara Duterte na noon ay vice mayor pa lang sa Davao. Ha? Lumalabas dito at sa ang pagpasok, ang pera na pumasok dito from 206 to 2015 ay umaabot na ng 2.2 billion total cash flow. Ha, isang account lang ito, isang account lang ito ha, BPI Julia Vargas Branch, Pasig. Ha? At meron isang deposit na pumasok sa 69th birthday ni Duterte on March 28, 2014, at ang amount nito ay 193,000, ano, 193 million 193 million 700 705,615 pesos and 88 centavos. Pero para matakasan nila yung AMLC, pagbabantay ng AMLC, ginawa nila itong separate tranches. Hiwalay, 55 million, 41 million, apat na deposits na tig 20 million, and then isa pang deposit 16 million. Kasi ang AMLC, pag mag-deposit ka ng 1 million, mag-alerto na ang AMLC. So dito ginawa nila hati-hati, ha? Ang pinakamalakas na pumasok dito sa account na ito, ha? And I repeat, ha, baka meron kayo alam sa account na ito, <laughs> BPI account, although wala na sigurong pera ito ngayon, 002433 0695-39. 02433-0695-39. So ang pinakamalaking pumasok dito ay galing kay Sammy Uy. Sammy Uy, yung sabi ni Arturo Lascañas na second kay Michael Yang, ito ang isa sa pinaka-biggest drug lord sa bansa, operating during the time ni Duterte. At hindi natin alam, operating until now. Ha? So, lumabas sa bank account na ito, isa lang ito, isa lang. Meron daw sila yan mga 200 bank accounts. Isa lang account, BPI, Julio Vargas. Isa lang. Ha? Nagkakalaman na ng 2.2 billion. Isa lang, 2.2 billion. At ito hindi pa presidente si Duterte, hanggang 2015 pa lang ito, hanggang 2015 hindi pa siya presidente. Ha? At ang pinakamalaking isa sa mga pinakamalaking pumasok dito, puwera doon sa birthday niya na umabot ng almost 200 million, ay 134 million in manager's check galing kay Sammy Uy. Yung sabi ni Arturo Lascañas ay talagang isa sa pinakamalaking drug lord. At inexpose nga ito ni Trillanes. Eventually, umabot ito ng 2.4 billion nung nakita na ito ni Trillanes. Nung nakita na ito ni Trillanes. So, Bakit natin, although lumabas na ito sa expose ni Trillanes, bakit natin binabalikan ito? Kasi ito yung mga accounts nila na ito na ayaw talaga nila ilabas sa media. Ayaw talaga nila ilabas sa impeachment trial. Kaya lahat gagawin nila. Ha? Kahit magbayad siguro ng bilyon-bilyon. Itong account lang ito, pwede na magbayad ng ilan senator eh. Ng ilan <laughs> senator. No wonder. No wonder meron sila super majority. No wonder ang yabang-yabang ni Chiz Escudero na parang hawak na niya ang buong Senado. Ha? Ha? Pati itong si Risa Hontiveros, iniwan na ni Bam Aquino <laughs> at Kiko Pangilinan. So, although meron tayo vlog about that later on. So, dito natin nakikita na napaka-allergic. Kumbaga, if mailalabas ito, ito isa pa lang itong account out of the 200 bank accounts ng mga Duterte. Kung isa lang ito, meron 2.4 billion. Isipin mo na lang, lalo na na naging presidente na siya. Siguro tama yun si Attorney Conti, aabot ito lahat ng 1 ng more than a trillion or maybe 2 trillion. Hanggang 215 lang ito, hindi pa siya presidente. Hindi pa siya presidente. What more within the 6 years na naging presidente siya? What more? So ito talaga, kasi ayaw nila ito ilabas dahil dalawang bagay mangyari dito. Dalawang bagay mangyari dito. Isa, kung mailabas na ito, malaman na natin ito lahat, masira talaga sila. Masira sila sa taong bayan, lalo na yung drama nila na walang pera si Duterte. Although sira na yun ngayon kasi gumagasta na nga sila ng 150 million dyan sa The Hague at inexpose na nga ni isang attorney na kwan lang, ano pa to? Acceptance fee lang ng mga lawyers ni Sara, 40 million na umabot, plus 10 million a month. At nakita nyo, nandyan na naman si Sara sa The Hague. So kumbaga, parang kwan lang, parang tubig lang ang pera sa kanila. Andyan na naman si Sara sa The Hague. Ha? So kagagaling lang dyan yung nanay niya, si Zimmerman. So dito, at least nasisira na. Pero at least sa atin lang mga matatalino. Hindi pa yan nasisira sa mga medyo close ang utak o close ang pag-iisip or talagang tanga lang talaga, stupido lang talaga na hindi pa nakikita na niloloko nila sa si Duterte sa mga sinasabi nila mga mawalang pera sila, sa mga kumakain sa karinderya, tumitira daw props lang sa pekeng bahay kasi hindi na sila nakatira dyan, doon na sila nakatira sa mansion ni Kwan, ni Honeylet Avanceña, ha? So kung lalabas ito lahat ng mga bank accounts at nagtestify yung mga bangko na tama ito, totoo ito, 200 accounts, kahit clinose na, nandyan pa kasi ang record eh. Kahit clinose na mga account nito, wala na itong pera. Kung lalabas ito, baka mga DDS mamulat ng pag-iisip. Kahit gaano katanga ang mga DDS, maniniwala na sila na totoo talaga mga ito. Kahit gaano katanga mga yan, kung makita nila yung mga bank accounts. Kaya yan takot si Sara. Gusto niya manatili tanga, bobo. Bobo ang mga DDS. At naniwala pa rin na hindi sila nagnakaw. Pinakamalinis, pinakamalinis na politiko si Duterte at si Digong at si Sara. Hindi nagnakaw. Kahit isang piso lang man, hindi nagnakaw. Pero hindi nagnakaw na isang piso, pero mayroon 2.4 billion sa isang account lang sa BPI Julio Vargas branch. Ha? So, isa yan, takot sila sa public opinion. Kumbaga, kahit malusutan pa ni Sara yung impeachment, ma-acquit pa siya, pero hindi, sira na siya sa 2028 election. Marami na talagang by that time naniwala na magnanakaw talaga sila. Okay na ba? Okay na? Okay na ba? Okay na?
Sana okay na, no? <laughs> Nawawala tayo. Ah, okay na daw, okay na. Sige. Ah, dali. So, sana medyo... Oh, sige, tapusin na natin ito. So, saan na ba tayo? So, yun nga sinasabi natin, dalawang bagay kinatatakutan nila nito. Kasuhan sila ng anti-graft, kasuhan sila ng plunder, kasuhan sila ng ill-gotten wealth kasi hindi nila dineclare ang mga yaman na ito, including yung 2.4 billion sa Julio Vargas account. Hindi nila na-declare ito. Lahat ito papasok sa Anti-Graft and Corruption Act plus culpable violation of the Constitution. So, pwede impeachment. Kasi well, hindi pa ito ginawang basehan sa impeachment ngayon. Ha? Ginawa ng basehan yung confidential fund. So, pwede panibagong impeachment complaint kung nalusutan ni Sara yung impeachment ngayon. So isa pa yun, yung sinasabi natin, yung political. Ay, parang nawala na naman. Okay na ba? Hoy, thank you pala ha. Thank you pala kay Man of Steel from Canada. <laughs> Thank you ha, sa suporta sa independent and truthful vlogging. Sabi niya, grabe ang laki ng pera, bat. Salamat sa mga vlog dahil nalalaman namin mga nasa abroad, mga info na totoo. Salamat sa pagmamahal sa bayan. Yan, thank you ha, Men of Steel, for appreciating and supporting independent and truthful vlogging. So ito yung sinasabi natin na dito sila takot na takot talaga na lumabas ito lahat dahil isa pa lang ito eh. Lahat yan lalabas kahit kinuha na nila, nilimas na nila yung mga bank account, lalabas pa yan lahat. Lalabas pa yan kahit nilimas na nila yan. Kaya kasi bank records yan, bawal naman sirain yung bank records dahil lang namatay na <laughs> yung Yung kuhan, depositor o whatever, ganon, o nawala sa pwesto o whatever. So, dito sila takot na takot. Kaya gagawin at gagawin lahat talaga ni Sara para patayin ang impeachment complaint. Ang sa akin nga, kung ako ang PR nila Leila de Lima, ha? Bibigyan ko na ito ng advice sila Leila de Lima. Lahat ng ebidensya na dapat sana ipresenta nyo sa, yun lang, hindi na makuha yung bank records kasi magbibigay lang ng mga bangko at Anti-Money Laundering Council, gagawin lang nila publiko ang bank record ng mga Duterte kung natuloy ang trial. Diyan talaga takot na takot talaga ang mga Duterte diyan na matuloy ang trial kasi makita na ng lahat, pati mga bobo nilang supporters, na talagang magnanakaw pala talaga sila. So siguro hanggang dito lang muna tayo. Anyway, we will continue this. Mahaba pa sana yung discussion ko pero pawala-wala na tayo ng signal. Habang may signal, mag-goodbye na muna sa ako sa inyo. At least na-discuss natin one account pa lang. I-discuss pa natin furthermore on what happened to this account at saka kung nang-confirm ba ito ng ombudsman o hindi. We will bring that to you, ha. We will bring that to you later on. Pasensya na, medyo pakay dito pala mahina ang signal. So thank you. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me this vlog. Please share this vlog to friends and relatives to educate them on what is really happening in the country. Lalo na ngayon pinapatay ito ng mga Duterte by killing the impeachment trial. So please share this. Please like this vlog para mapunta sa inbox nila para mabuksan ang pag-iisip nila. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.
Kila 12C.